Magandang evening po sa ating lahat. Nandito naman po ang inyong abang lingkod, SGS Ernesto Nestor Quezon Soliva, SGS Supremo Guro Sunatuan White Cord. Ngayon, ang maibahagi ko po sa araw na to o sa gabi ito ay ang tungkol sa, kumbaga sa Japanese to, ang tawag nito is Kobudo or in English, weaponry. Now, in our Philippine, in my own style, sa pananaliksik ko, bali, ang gagawin ko martial arts weaponries such as Arnis, Bustap, Kendo, Tonfa, Nunchaku, at saka Samurai. Okay, without any further ado, pero ang lamig, pasensya na kayo, malamig dito sa siyudad naming Baguio. Okay. O sige, simulan na natin. Okay. Us, yun po ang ating Kendo. Almost similar na sa samurai. Pasensya na kayo, medyo madilim na kasi sa tapos lang ng ulan dito na napalamig talaga dito sa tinaguriang the summer capital of the Philippines. The City of Pines, Flower City, at dubbed as the Strawberry Capital of the Philippines, none other than Baguio City. Kani-kanina lang po. Bilang karagdagang trivia, mantakin nyo. Pagka 1 meter distance ang kausap mo, kapag hindi mo nabubusisan, hindi mo kakilala kung sinong kaharap mo. Bakit kamo? Kasi sa sobrang kapal ng fog, talagang hindi maaninag yung kaharap mo. So, ganun pa man, salamat sa Diyos. At dumaan lang sa mga 15 minutes. Eto, nakapag video live coverage tayo. Kaya sa ulitin, huwag niyo kalimutan, paki-like, share, subscribe, hit the notification bell, and once again, kindly Kindly, what do you call that? Follow me in my YouTube account, 1Buddy. Buddy is Buddy. Bravo, Uniform, Delta, Delta, Yankee. Yun bang ano ng Buddy? Now, for my Facebook account, pakiano lang po, pakicheck na lang. SJS Nestor Suliva @gmail.com. Maraming salamat po at God bless you all. Pugay. Oops.